Pala yung nagatuon na no.
Hello mga ka-farmers, welcome back to my YouTube channel for today's vlog. So ngayon, meron tayong bad news. So, nandito ako ngayon sa aming farm. So, sa aming piggery yan. So, ang balita niyan ay kahapon lang. So, namatay yung aming baboy na inahin. So, sayang, sobrang ano nito, panghinayang din. So, punta natin. Ito. So, actually kaanak lang ito eh. Ayun, oh, yan yung anak niya. Oh. Siyam ang anak.
12 ito yan. 12.
12 ang anak. Tapos namatay ang tatlo. Ayan. So, malaki na yung biik. Ayan. So, ito yung inahin. Ayan. Mga farmers, oh. So, napakalaking inahin to. Mahigit 100 kilos. Ayan. So, dahil sa sobrang init siguro ng panahon, hindi kinaya. So, na-stroke na siya.
Pwede paila sa karabo ito.
Ha?
Paila sa karabo.
Kaila na lang? Oo, ikaw.
Di, lalabas lang din eh.
Ah, ano?
Sili na yan.
Ah, dalawa.
Mahirap magkarga sa parabo siya.
Pangkasalan na ito eh.
Eh, ba't hindi kayo din yun?
Eh, di pa kayo ito.
Mamasim-masim na.
Ay, kape.
Maya maya.
Ate,
Kagabi pa kasi yan.
Ah, dalawa.
Baka umamay.
Ate, ate. Okay, lumod.
Hindi, lalo pag yun eh.
Ay, naku, wala pa mamaya nga po niyan.
Kaya nga eh. Ay, ngayon pala ito ay magkain ka nga diyan at kami umabalik ng baboy.
Oh, yan, dalawa.
Karga pa pati ng tubig. Pagka walang tubig ay.
Paila sa karabo. Punta daw, karabo.
Hmm? Ano eh. Yung manok ay
Kasi di magkarga yan.
na ano pa lang eh.
So yan mga farmers, so dito namin babaon yung baboy. Laki nito.
Kasama ka rin kato yung nagbaw kay dito noon din.
Hindi.
Parang si Atan Buaga.
Yan, yun dyan.
Hmm.
Ganyan din kalaki yan.
Ay, oo, inahin din yun eh. Na buntis, hindi na nailabas yung ano,
Yung
Yung anak.
anak. Nadali yata nung dami na na.
Yung mga farmers oh. So papahila namin sa kalabaw. Dadalhin dun sa pinagbaon.
Talagang kwan. Mayroong amoy.
Masim-asim na.
Mayroong amoy.
Kawawa oh.
Sige. Ay, hindi ka sumunod, nod-nod.
Kawawa.
Sige, sipa, sipa.
Ano ba?
Sige, sige, sige. Hop!
Ay, hop.
Ah.
Ay, ang laki pala ng ano.
Meron dito baba oh.
Hey!
Ay, bagong panganak.
Ay, hindi na kukuha ka rin ng kwan.
Kahit isang isa.
Ay.
Mahina yung kinuha ni Runing kwan. Rune, yung kinuha mo nga ligi.
Bye.
Bulok agad.
Oh, Rene, Ray. Sige.
Bakit nang paadin?
Eh, hoy, tama.
Hey!
Tingnan para matingkwan.
Ay, nagabog na.
Saktong-sakto ah.
Nga naman yan. Para sinukot ni Rone. Kaya ba si Lubid?
Ay, ang mga biik.
Ayun doon.
Ay.
Ay, parang katulad kay Ate Bibi.
Kawawa yung mga biik.
Nihiya, 11 na abik na pinadidi nila.
Ano ate nga?
Ano yun? Kakaanak laang din?
Namatay yung ina din.
Kung marami ko lang gatas, sa akin
Ginatas
Ayun, lubid.
ko padidiin yan.
nila. Ay, ngayon nakain na ng ano, nakain na ng pig.
Ano yung lubid?
Neng.
Ha?
Kakaunti ang gatas ko, naiigay. Pero kung may gatas pa, padidiin ko yung
Laki pa naman, ano?
Lock.
ano, big.
Taba, oh.
Bait pati naman yung inahin na yun.
Yan.
Mas malalim pa kuya yung hukay na yan isa doon sa nilibingan natin nung kwan eh.
Kalabaw.
Kalabaw eh.
Hindi, ang lubid na kanay al sila, alin yung lubid na ko.
Ilang araw pala ano sa pagkapanganak?
At hindi na yata kuya yan eh. Akuhain mo pa kuya yung lubid na kwan?
10 araw mahigit.
O sa water ko.
Ano ba? Okay na ba?
Patali.
Ano?
Umasbag sa na.
Diyan na lang ang natitirang ano sana ni, inahin. Ay nako. Ay dami.
Ang mga anak niyan ay kay Tito Ruli.
Ay alaga sa gatas yung ano niyan.
Oh, yung gustong magamit ito.
Alaga sa gatas ang mga anak niyan.
Ay, mabuti ko sa Bear Brand.
Magdamag nga kami umiiyak.
Pero mabili ako nung sa Bimig.
Yung nabibili ko yung gatas ng ano,
Pambaboy.
Pambaboy.
pang oo. Yung gano'n sa pinaano namin sa kambing.
May gatas ka ba gabi? Baga makapag-ampon tayo ng isa.
Ha?
Di nga yung kambing nyo, ano?
Hmm.
Ikaw ba may gatas ka ba ga?
Aba, ilang pack din ang naubos ng bago. Wala pa?
Maampon sana isa.
Pero nabuhay, nabuhay.
Ah, buhay man bininta po namin.
Ah, nabuhay man din kuya, na naibenta <laughs> Ay talagang pag-akaunti ng gatas ay maghanap ka ng pambili.
Ang malaki ang din ang pag ginagatas.
Ay, kaatimiya nga daw, ilang ano ay 11 biik.
Ay, yun eh.
Habang hindi pa nakain.
Mm. Ay, ngayon naman sisigla.
Mabuhay yan. Ah, pero kung eh, yung di ni, mas, hindi ba ka nagsasakal ang didi nito?
Paggabi,
Parang tuyo.
Sa
parang walang gatas.
Ay, nakalaktiting naman sana. Ay, dati yan eh, talagang gulpi ang lawlaw ng didi.
Oh. Eh baka sa ano na rin ng ano, ng init.
Ay, natuyo, kung sa tuyo.
Mm.
Ito.
Oo,
padalawa na agad na binaon niya no?
Isa dyan eh.
Ah, may isa pang na ano.
Ah, meron ba ka kuya nun?
Oh, dami laman, dami.
Noon, nung paanakin.
Ay, sa damil na dalin?
Kung din. Na, maanak na rin pa nakin na.
Hindi din, paanakin din.
Ay.
Dito kami natulog ng gabi.
Bakit ako yun ay nakasandal doon sa kuno, hindi na ay, patay na pala.
Ah, kaya pala sabi ko, ba't parang gulping aga ninyo na ano?
Hindi naga. Tao sinong Grace na nagawa doon sa may...
Nini!
Ah, sinini ba ka?
Di ka sabi ko sa'yo, parang layo ng musura ni Nini ng musura kay Nito ninyo.
Abot to sa inyo eh.
Aba, hanggang doon ako ng tupad.
Baka, oh. Ay, hindi. Ako na kuya ngayon.
Tapos na,
Wala na yung tupad.
Ay, ano?
tapos na sila sa tupad.
Tamad na ngayon.
Ay.
<laughs> Mga tamad na.
Last day ay kompleto daw sila sa attendance.
Last day, anong dami namin?
Magaling siya, na ilang peraso.
Aray.
Siyempre tupad.